Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I love you too. Stay by my side even when the world is giving in. Oh.
Hello guys, have a nice day. Welcome back to my channel. So for today's video guys, bali nandito po ako ngayon sa Nisa. Bali po uh, may kaibigan po ako na nasa Pinas. So bali po guys, nakisuyo po siya sa akin kung pwede ko daw po na ibili ng gift yung kanyang loved one po na nandito sa Macau. So ayan po guys, kaya po nandito po ako ngayon sa Nisa at mamimili po ako ng mag pwedeng iregalo po sa, bali tawag ko na rin po sa kanya is B F F. So bali uh, gift po sa kaibigan ko na nandito sa Macau. So kaya ayan guys, nagtitingin-tingin po ako dito ng uh, bag po. Kasi mahilig din po siyang bumili dito ng mga bag. Kasi minsan po nagkakasabay kami ng day off. So dito po kami bumibili ng bag ng kaibigan ko. So ayan po guys, tumitingin-tingin pa po ako kung ano pa po talaga yung pwedeng um, bilhin ko. Pero habang namimili po ako guys, bali nag-chat-chat po sa akin yung kaibigan kong nasa Pinas. Bali nagpipicture po ako ng mga bag at sabi ko po sa kanya, siya po yung pumili kung ano po yung uh, type niya sa mga pinicturan ko. So kaya ayan po guys, uh, bali marami na po akong nasend na picture sa kaibigan kong nasa Pinas. Bali siya po yung namimili. So ayan, tingnan nyo po guys, ang gaganda po ng mga bag dito oh. So ayan, kaso pera lang po yung wala. So ayan, ang gaganda po ng mga bag, tingnan nyo po guys. So ayan, I hope po na uh, may napili na po yung kaibigan kong nasa Pinas. Kasi nga po marami na po akong nasend sa kanya, kaya hinihintay ko na lang po kung ano yung mapipili niya para yun po yung bayaran ko. So ayan po. So di ba guys, kung mahal mo talaga ang isang tao, kahit gaano pa po kalayo, gagawa at gagawa ka po ng paraan para po masurprise po yung minamahal mo na nasa ibang bansa. So ayan po. Kung alam nyo lang po guys, bali, um, pangatlo na po ito. Pangatlo na po ito na nakisuyo po siya sa akin na kung pwede ibili ko ng gift po yung loved one niya dito sa Macau.
So, bali three years na rin po sila, kaya tatlong beses na din pong nakisuyo yung kaibigan ko na nasa Pinas. Lagi niya pong sinosurprise po yung kaibigan ko dito every time po na magbe-birthday po yung kaibigan ko na nandito sa Macau. Bali parehas ko po kasi silang kaibigan. So, ayan po. So, di ba po? Kahit na parehas silang malayo, nagagawa nila ng paraan. Nagagawa nila ng paraan kung paano iparamdam na mahal nila talaga yung isa't isa. So, di ba po? So, ayan. Ang gaganda po talaga ng bag na ito, oh. Type ko rin po siya. So, ayan guys. Bali, kung makikita nyo po ito guys, bag na ito, ito po yung napili niya. Ito po yung napili ng kaibigan kong nasa Pinas. Kaya ito po yung bibilhin ko.
So ayan guys, bali nabili ko na po yung bag. So ngayon po guys, bali nilagay ko na po dito sa bed ng kaibigan ko para po pag uwi niya mamaya, uh, masosurprise po siya pag open niya ng kanyang bed. Kasi yung bilin po sa akin ng kaibigan ko na nasa Pinas, uh, ilagay ko daw po sa bed ng kaibigan ko para pag open niya ng um, higaan niya, makikita niya po itong binili ko po na bag po para sa kanya. At kung makikita niyo po guys, may papel sa ibabaw. Bali sabi po kasi ng kaibigan kong na nasa Pinas, lagyan ko raw po ng message. Pero yung message po bali, message po ng kaibigan ko pa. Ako na lang po yung nagsulat sa papel. So ayan guys, pasensya na kayo sa papel at wala pong available dito sa boarding house namin. So notebook lang po ito. So ayan po guys, ang ganda po ng gift ng kaibigan ko. So ayan, hanggang dito na lang po yung mai-share ko sa inyo. I hope na nagustuhan nyo po yung na-share kong video. Ayan po, bye-bye. God bless.
So ayan B, once again, happy happy birthday sa'yo. More birthdays to come. Sayang hindi na tayo nagkakasama tuwing day off kasi nga is every Thursday yung day off mo, ako naman every Sunday. So kaya namimiss ko na yung bonding nating dalawa. So ayan B, wala akong ibang masasabi. Happy happy birthday. God bless. Good health lagi at enjoy lang. Ingat ka lagi sa work mo. Nandito lang ako para sa'yo. So ayan B, um, happy happy birthday. I love you.
My channel members, thanks to my channel members.
Ah Dolores Lee.
Baby Barreto.
Priscilla Swiss Waray Vlog.
Indatet Vlog. Neneth Vlog.
Floor T V Channel twenty-two.
Gummy Bear Vlogs. Cynthia Official Vlog.
Inday Choi Vlogs.
Maring Chris T V. Wang France Blog.
Dak Lifestyle.
Love Me Jan Vlogs.
King Perez.
Lynn Dulce Channel. Cadalso Vlog.
Sean F W Kuwait.
Jugio.
Danjo underscore Ron T V.
Master Gio.
Evie Jackie Chan Bungo.
Pigs Farming P H.
Rizmia Vlog. Auntie Marga Vlog.
Rome T V.
Udal Hokoy.
Nari Nari Channel.
Jonah Lano.
Gitap T V.
Ilonggo Pombi Vlogger.
Amazing Job. Happy Mammy. Angel Main Fajardo.
Silas Vlog.
Kryzag Vlogs English Steno.